Aries, ngayong araw, maaaring makilala mo ang isang tao na may kaalaman o kasanayang makatutulong sa iyong mga plano. Magbubukas ito ng pinto para sa bagong proyekto o kolaborasyon. Huwag palampasin, magiging abala ka rin sa pakikipag-ugnayan sa mga kapamilya. Kung may kailangang ayusin o pag-usapan, ngayon ang tamang oras. Ang pagkakaisa ay magdudulot ng saya at kapanatagan. Sa tahanan, kung may kapamilya na may balak mag-abroad o magtrabaho, suportahan mo ito para palakasin ang kanyang loob. Ito ay magpapatibay ng koneksyon ninyo. Sa kalusugan, mag-ingat sa pagkain ng mga street food at maanghang na sawsawan, na maaaring makasama sa iyong kalusugan, lalo na sa puso. Sa trabaho, maayos ang daloy ng trabaho, ngunit iwasan ang mga gastuseng hindi inaasahan upang maiwasan ang alitan. Sa pagmamahalan, maganda ang takbo ng pagmamahalan, at ang araw ay magtatapos ng mapayapa at masaya para sa pamilya. Masuswerteng kulay at numero ay color green at color red at ang maswerteng numero mo ay number 15, number 44, at number 21. Taurus, mag-ingat sa mga usaping pera, pag-isipan muna bago pumasok sa kasunduan. Sa pamilya, ipakita ang kalinga sa mga magulang at kapatid, na magdudulot ng kasiyahan at positibong enerhiya. Sa trabaho, iwasang pamuna o magsalita ng hindi maganda sa katrabaho upang maiwasan ang negatibong aura. Ang pagiging mabuti sa kapwa ay magdadala ng magaan na damdamin, at sa kalusugan, iwasan ang pagkain ng shellfish at hilaw na kamatis na maaaring makasama sa iyong atay. Sa pera, huwag maglabas ng pera ngayon, lalo na para sa hiling ng mga anak o mahal sa buhay, upang hindi maapektuhan ang daloy ng swerte. Color pink at color red ang maswerteng kulay, at ang maswerteng numero ay number 27, number 15, at number 6. Gemini, may posibilidad na isang dating kakilala ang muling lalapit sa iyo, na maaaring magdala ng bagong proposal o proyekto. Siguraduhin ikaw ang may kontrol sa hatian ng kita para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Sa tahanan, darating ang tulong pinansyal, iwasang magpapasok ng bisita upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan. Sa pera, huwag munang maglabas ng pera ngayon upang maiwasan ang posibleng komplikasyon. Sa kalusugan, iwasan ang lamang loob, barbecue, at delatang may tomato sauce upang mapanatili ang kalusugan ng iyong kidney. Sa pagmamahalan, walang problema sa inyong relasyon basta't bukas ang iyong puso. Huwag hayaang manaig ang pagseselos upang manatiling masaya ang samahan. Color pink at color gold ang maswerteng kulay, at ang maswerteng numero ay number 30, number 24, at number 19. Cancer, ngayong araw, maaaring makipag-ugnayan muli ang isang dating kaibigan, magkaroon ng bukas na puso at isip, dahil posibleng magdala ito ng kasiyahan at paghilom ng hidwaan. Sa negosyo, panahon na upang tutukan ang iyong mga plano, maganda ang pagkakataon, ngunit siguraduhing pag-aralan itong mabuti bago ituloy. Sa tahanan, bantayan ang mga salita, lalo na sa sensitibong usapan. Mas mainam ang tahimik kung kailangan upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Sa pamilya, maglaan ng oras upang suportahan ang kanilang mga plano. Sa trabaho, magiging produktibo ang araw na ito, tapusin ang gawain ng may kalidad, at huwag mag-atubiling tumulong sa iba. Ito'y maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyo. Ang iyong masuswerteng kulay at numero ay color pink at color silver, at ang mga numerong number 37, number 20, at number 32. Leo, ngayong araw, hatid ng mga bituin ang kasiyahan kung maipapakita mo ang pagkaunawa sa iba. Iwasang magtiwala ng lubos sa mga salita ng iba, lalo na sa may kinalaman sa pera, upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Sa aspeto ng pera, maaaring may lumapit para humingi ng tulong, maging mapagbigay, ngunit tiyakin ang sariling ipon. Sa pag-ibig, asahan ang masaya at mapayapang araw. Sa trabaho, magpapakita ang araw na ito ng produktibong kinalabasan kung magiging masipag ka. Ang iyong kasipagan ay maaaring magdala ng mas magandang oportunidad sa hinaharap. Masuswerteng kulay at numero ay color pink at color green at ang mga numerong number 18, number 35, at number 4 para sa gabay.
Virgo, ngayong araw, payo ng mga bituin na maging mahinahon at mapanuri sa mga pakikipag-usap. Ito ay makakatulong upang mas makita ang mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin. Sa pamilya, tuparin agad ang mga responsibilidad upang makamit ang kaginhawaan. Kung may anak na naghahanap ng trabaho, ito ang tamang oras upang payuhan siya na maghanda. Sa pananalapi, iwasan muna ang pagpapahiram ng pera sa mga kamag-anak upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Sa trabaho, magiging maayos ang araw na ito, ngunit iwasan ang mga kasamahan na maaaring magdala ng abala. Sa pag-ibig, maging bukas sa komunikasyon upang mapanatiling masigla ang inyong samahan. Ang iyong masuswerteng kulay at numero ay color red at color silver, at ang mga numerong number 18, number 6 at number 10. Libra, ngayong araw, mahalagang magtakda ka ng hangganan sa pakikisalamuha sa mga kaibigan, iwasang gumastos sa mga di kailangang bagay o sumama sa mga aktibidad na maaaring magtulak sa maling desisyon. Ang araw na ito ay puno ng positibong swerte, ngunit hinay-hinay sa paggastos. Kung malayo ang mahal mo sa buhay, magandang ideya ang pagbisita para mapalakas ang inyong samahan.
May malakas kang sex appeal ngayon, kaya't maging maingat upang iwasang matuksong lumapit sa mga taong maaaring magdala ng problema. Kung nasa isang relasyon, panatilihing maayos ang inyong samahan sa pagiging tapat at maingat sa mga kilos, at sa pag-ibig, bigyang pansin ang hiling ng minamahal para sa masiglang relasyon.
Sa pinansyal na aspeto, umiwas muna sa pamumuhunan, mas mainam na mag-ipon para sa mas magandang pagkakataon. Sa trabaho, mag-ingat sa masungit na babaeng superior at pagtuunan ang iyong gawain, ang pagiging mahinahon ang magdadala ng magandang resulta. Maging mapagpasensya sa pakikitungo sa iyong kapareha upang maiwasan ang sigalot, marami kang maaasahan sa karera at pagkakaibigan. Mga masuswerteng kulay, color white at color green, masuswerteng numero, number 23, number 32, at number 30. Scorpio, ngayong araw, magiging masigla ang iyong mga plano basta may tamang disposisyon, magdala ng determinasyon sa mga plano sa pamilya upang mapagtibay ang relasyon at mapabuti ang kalagayan. May posibleng bisita na magdudulot ng positibong pagbabago sa inyong kabuhayan.
Sa pinansyal na aspeto, maging maingat at umiwas sa pagpapahiram upang mapanatili ang swerte. Sa trabaho, unahin ang mga utos ng babaeng superior upang mapansin ang iyong pagsisikap, na makakatulong sa hinaharap, at magpakita ng tapang at determinasyon sa iyong mga hangarin at plano. Mga masuswerteng kulay, color pink at color green, masuswerteng numero, number 21, number 34, at number 10. Sagittarius, ngayon, mas mainam na maghinay-hinay sa pakikipag-usap upang maiwasan ang mga sensitibong paksa na maaaring magdulot ng pagsisisi. Iwasan din ang usapan kasama ang mga kapatid para hindi makaapekto sa swerte. Ang pagbisita sa lugar ng panalanginan ay magdadala ng positibong enerhiya. Sa tahanan, payuhan ang pamilya na maghinay-hinay upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, huwag nang pansinin ang mga mapang-asar na kasamahan upang maiwasan ang tukso o hindi pagkakaunawaan. Kung may bisitang kaibigan, lalo na kung babae, maglaan ng oras upang makipag-usap. Mga masuswerteng kulay, color red at color white, masuswerteng numero, number 21, number 30, at number 15. Capricorn, magandang balita ang dala ng mga bituin para sa iyo ngayon. Magiging abala ka sa mga gawain, kaya't ingatan ang oras at iwasang maging sanhi ng pagkaabala o pagkainis ng iba. Maging maagap upang patuloy ang daloy ng swerte. Sa pera, maging masinop at iwasan muna ang pagpapautang para maiwasan ang aberya. Sa trabaho, walang hadlang basta maagap ka sa mga gawain, huwag sumama sa mga kaibigang mahilig gumastos ng walang dahilan. Mga masuswerteng kulay mo ngayon ay color green at color red, at mga numerong number 11, number 32, at number 19 ang gabay mo para sa tagumpay. Aquarius, ngayong araw, puno ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Iwasang sumama sa kaibigang may planong maglakbay dahil may senyales ng gastusin na maaaring magdulot ng dismaya. Kung may kailangang pirmahang dokumento, gawin ito para sa pag-unlad. Sa pamilya, huwag pilitin ang mungkahi sa naghahanap ng trabaho para hindi sila panghinaan ng loob. Sa trabaho, mag-focus sa mga gawain para hindi mabaigo ang iyong boss. Ang mga masuswerteng kulay at numero mo ay color red at color pink, at mga numerong number 35, number 4, at number 13 bilang gabay mo sa tagumpay. Pisces, ngayong araw, maging mapanuri dahil may mga ideya sa paligid na maaaring magdala ng bagong pagkakataon sa negosyo. Pag-aralan ang bawat kasunduan at planuhin ang susunod na hakbang. Sa tahanan, may dalang saya ang bawat isa kaya't mainam na payuhan ang mga mahal sa buhay na maging maagap. Sa pera, mabuting tumulong sa mga magulang o kapatid, ngunit umiwas sa pagpapautang para maiwasan ang mga problema. Masuswerteng kulay mo ay color gold at color red, at mga numerong number 9, number 42, at number 14 ang magdadala sa iyo sa mas magandang kinabukasan.